You know.
Yan. Hmm, lamok ah. Kalalaki naman tong lamok na to.
Ay, rebel, tama.
Ano na ba yun?
Ito, sandok daw.
Kain mga idol.
Mamarap ng lara mo, idol.
Kain na po tayo, idol. Ito yung ano, yung labuyo.
Okay.
Mm.
Yan po yung sinasabi na anong fried chicken.
Habang wala si Missus Habang wala si Missus kasi malaki yung subo nun. Nauna na po akong kumain.
Sarap. Bago mo mag-ga.
Mm.
Ang rebel tayo.
Sarap.
Pati yung mga lamok, nakikita niya.
Kain po tayo mga idol.
Di ba? Kain po mga idol. Mm.
<clears throat>
Kain po.
Si kain mo.
Kain po.
Buto na lang.
Kain po. Mm.
Ang sabaw.
Mm, sarap.
Mm.
Ano eh?
Karne ang paligid kaya lakay kan sabo. Mm.
Mm.
Hmm.
Kain mga idol.
Oy, matang iya kano ito yung anak la.
Di ba?
Wah, oh, ulam na bang kani ima na.
Barang buwan.
Ma.
Ay, pa na rin niyo.
Sarap.
Yung kaya niyo.
You know.
Hello po mga idol.
Yun, talagang magaling niya talaga.
Ang baso. Ano ba?
<laughs> Yun, nakabukod ang ulam ni nanay eh.
Tasa.
Talagang masarap yun.
Mamaya, mamaya ako, ako lang mag-isa. Solo, solo.
Yun, talaga naman. Uh,
Dalam din mo rin na kayo.
Hindi, di. Ano ba, di ba?
sarap talagang kumain.
Ayaw nila akong kasama.
Ito mga idol, oh.
Vitamin.
Mm.
Uy, sarap.
Tapos kanin, kanin tayo ng ano.
Ay,
Sarap talaga.
Mm.
Ay, sa kami, ulam namin kanin.
Mm.
Masarap ang ulam namin, kanin.
Tama na kami. Pwede pa niya Siyempre, makikihati dito.
Yun.
Mm.
Ma, mangang kita mo ng puteg. Oh, kakakakak, kasarap na ulam tamo.
Na ako na mga
Hmm, yan oh.
naglosilong lang.
Mm-hmm.
Hmm. Makali.
Tawayan taong paruhati labuyo ah.
Alam mo yung bayan.
Hmm. Kukuk.
Ayun na. Ayun na.
Mm-hmm. Tatang na ba man, nanang ini anak mo.
Anggat no.
Mm-hmm.
Sabaw ka na.
Mm-hmm.
Anggat na.
Mm, sarap talaga mga idol. Mm-hmm.
May, makikita yun ito, makikita yun.
Mm-hmm. Ayos.
Gabi na pinakita.
Mm-hmm.
Wakata magbayabas yan.
Mm-hmm.
At kita bayabas, ko malamang ay ito.
Talagang binira ng binirang sili. Mm-hmm.
Bata.
Mm-hmm.
Hmm, hindi ako na to.
Ata din, ata din, ata din.
Mm-hmm.
Ay, bawa sabi na.
Oh, mali.
<clears throat> Pagkatapos kumain, tatanggalin yung dahon, wawalisin, ayun na po kagad, nakaready na yung foam. Ilalatag na lang po yan. <laughs>
Na matulog.
Natutulog na. <laughs>
Ah, matulog.
Ganyan po talaga yung bahay namin.
Ayos
Matik, matik talaga, idol.
Hmm, matik talaga.
Naka, nakasama pa yung kusina, tulugan.
Hmm. Yun talaga naman. Kusina, kwartuhan pa. Hmm. Kaya hindi po uso sa amin ng ano, lamesa.
Ganito talaga yung bahay namin, pang kumpleto.
Hmm.
May lamesa ang pag pinagpapatungan ng mga ano.
Hmm. <laughs>
Baliktad yun ah. Paspas na ng tubig.
Ah, Ginawang pintuan.
Oh, talagang nangangatawan si nanay doon. Hmm.
Diba?
Dahil yun yung kwarto niya. Yung kwarto niya.
Upo ka muna dyan.
Masarap yung sa kanya.
Amo ka rin. Upo ka muna.
Hmm. Sarap mo ito.
Maraming salamat mga idol.
Yun, maraming salamat po mga idol.
Kuha yung mga combination.
Hmm.
Maraming salamat po, idol.
Yun.
Maraming salamat mga idol.
Maraming salamat mga idol.
Yun, talaga naman. Oh, yan.
Ika ba na ito?
Aba.
Ulit.
Abangan, abangan, abangan yung aking Abangan yung aking aking subo, mga idol.
Abangan nyo aking ano.
Yun, maraming salamat po.
Namamakbong na.